So yun mga kakubo, balik na naman tayo ah, ngayong araw. Uh, share ko naman to sa inyo kakubo, paano magtanim ng pechay pag tag-ulan. Ayun kakubo, ah, share ko na kasi, kasi di ba pag tag-ulan ano, karamihan sa atin di tayo nakapagtanim ng pechay kasi ano, tawag dito, aninilaw, nasisira sa ulan, ulan, sikat ng ulan, eh, sikat ng ulan. <laughs> Masikat na yung ulan ngayon, ah, sikat ah. Sa pag ano, pag sumisikat yung araw tapos umuulan palagi, ayun, kakubo, madalas nasisira itong pechay natin. Pero ito, di nasira yung pechay natin kasi may ginawa tayo, ah, uh, yung ano lang talaga dito kakubo, yung sikreto, pinakasekreto pala talaga dito, ano, yung sa land preparation, kakubo, madali mo pala yun doon. So pina, pagkakamali kasi, pagka, pagkakamali ko, dati kasi ginagawa, nag-ano ako eh, di ba gumagamit ako ng, ng makina, ah, masyadong nag, nag ano, napupulbo yung lupa. So sobrang cultivated niya siya, tapos sa binuhusan siya ng ulan <laughs> kakubo, ayun, compact na yung lupa, kaya nasisira yung tanim natin. Yung pala yung kakubo, sikreto. Ah, ano, pag tag-ulan, dalawa kasi dapat palang klaseng lupa ginagamit natin pag ano, merong lupa na ginagamit pang tag-araw, iba rin pala yung dapat yung pagkakaset up ng lupa pag ano, uh, pag tag-ulan kakubo. So ginawa natin, ngayong tag-ulan, ginawa ko, ano, pinala-pala ko lang kakubo, bali tipak-tipak siya ng malalaking tipak para, ito ako, pakita ko sa inyo, ito ako po. Parang ganito ako po, oh. Tipak-tipak lang siya. Ayan kakubo, tingnan nyo, kung napapansin nyo, hindi siya ano, hindi siya nag-compact kasi nga tipak-tipak siya, binuhusan siya ng ulan. Ano, hindi siya basta-basta magsisiksik yung lupa kasi nga uh, malalaking tipak yan. So ngayon, kung cultivated yung lupa natin, pag binuhusan ng ulan, ayun, kung ako po sigurado sira yung tanim natin kasi nga magko-compact na agad yung lupa. Tsaka ito, tinaas natin yung, yung plat para di maabot ng tubig. Kaya dito ako po, pansin nyo dito ako po. Dito tayo ng seedling sa kubo eh. Ayun ako po, sira na siya oh. Sira na tong ano natin dito. Ayan, nagdidilaw siya tapos hindi maganda yung ano niya. Nagdidilaw yung uh, dahon niya. Ayun kakubo, ayan. Kasi nag-compact na yung lupa dito kasi nga ito, dito tayo ng seedlings na uh, nauna tong naanuhan na seedlingan, uh, na ano, na plant prep. Eh nag-compact na yung lupa niya kasi na, mas matagal na siyang ano eh. Uh, tawag dito. Nagsiksik na siya kasi malakas lagi yung ulan. Pero dito sa pinagtransplantan natin ay hindi pa ano, hindi pa ganun kasiksik yung lupa kaya maganda pa yung ano niya, maganda yung tanim natin. Ayun kakubo, yun talaga yung sikreto dun kakubo. Uh, kailangan pag tag-ulan, ano, tipak-tipak talaga yung lupa. Dapat ano talaga, mano-mano yung trabaho natin. As pag tag-araw, ayun pwede yung ano, uh, gumamit tayo ng makina ng cultivator o pwede na pulbuhin yung lupa. Kasi naano ko na rin to, na-experience ko na rin sa mga tanim, uh, tanim na ampalaya, gano'n.
Ano, nagsisiksik talaga yung lupa kahit kahit naka-plastic mulch ka, basta tag-ulan tapos cultivated yung lupa, pag napasok ng tubig yung ano, uh, yung loob ng plot, ayun, nagko-compact talaga, nagsisiksik talaga yung lupa, kasi hindi na talaga siya maganda para sa tanim. Hindi tulad ng ganito, tipak-tipak, maganda maganda yung ano ng ano pananim natin kasi makakagalaw, may ano pa sa, sa ano sa, sa ilalim, may nakakagalaw pa yung mga ugat niya. Kasi may mga space pa siya sa loob kasi may mga siwang dahil sa ano, malalaking tipak yung pagkakagawa natin ng ano, ng plot. Ayun lang kakubo, ah, dagdag ano lang, dagdag kaalaman siya lang at saka share ko lang din sa inyo. So kung may natutunan kayo kakubo, ah, please paano na lang, pa-subscribe na lang kakubo. Ayun, maraming salamat. Ito kakubo, mga pechay natin, oh. Ito maganda. Mga transplantan kakubo. Ha?
I-video mo. Video? Hmm. Ilan? Four minutes.